So, ay, putang, oh my God. What's that? Oh no, I can't. I can't. Oh. Magandang gabi, my friends. Bumalik kami dito sa pinuntahan namin na abandoned subdivision kung saan meron tayong mga narinig na boses ng babae, boses ng bata, tapos mga kung ano-ano mga sounds. Tapos meron silang nakita na parang elemento na malaki daw, ganun. So, binalikan natin to. At today, so solo, tonight pala. Tonight, susubukan natin solohin ang, hindi ko alam kung kaya ko, pero kakayanin natin ito mabilis lang. Siguro tatakbo na lang ako pag natakot ako. Pero, we'll try, okay? Sige. <laughs> Ano yun? Ano yung kambing ba yun? May kambing ba doon? Tignan ko nga. Tignan natin kung may kambing doon. Ayan. My friends, kumuha na ako ng flashlight. Ito yun, oh, narinig ko kanina na parang kambing, pero wala namang animal. Ewan ko lang, baka sa loob meron. Posible naman dog yun. Dog ba yung sound na yun? Nandun sila. Naiwan sila doon. Ayan. Oh my gosh. Oh my gosh. Mabilis lang natin to, ha. Mabilis na mabilis lang kasi. Puta naman. Tapang-tapangan lang din tayo. Isang ikot lang naman din kasi to, eh. Parang isang kalye siya, tapos sa kabilang kalye, iikutin mong ganun. Kaya, bibilisan lang talaga natin. May kambing. Nakabahan ako? Katakot? Kailangan natin to sa buhay. Para sa mga susunod, eh, mas matapang na tayo. Tama. Medyo familiar na ako dito kasi, di ba, pinuntahan na nga namin to. Nung magkakasama kami. So, scan lang natin. Good. Ay, umuulan. Parang umaambon. Uy. Huh? Huh? Ay, parang ano? Oh my God. Parang may narinig ako. That's for real, ha? May narinig ako. Ewan ko lang kung nakuha ng video. Pero, ito.
God. Nakatakot pala mag, ano? Ginawa ko to sa hotel eh. Do you remember? Ang last time ko to ginawa? I was so scared. Pero syempre, tapang tayo. Hindi naman tayo magugulo. Pasok na tayo dito. Wala bang watch out lang muna sa madadaanan. Oh my gosh! Ay, dito kami nagmukbang kanina. Yan. Yan. Gusto ko lang padaanan ulit ng isang itong lugar na to kasi dito may naghaha dito eh. Ah, yeah! Oh my God. Gusto lang silipin to. Ah. Oh my God. May kambing. Diyan kasi yung last video ko na may nagha. Ito, medyo familiar ako dito kasi dito kami nagmukbang kanina. So, ay, putang, oh my God. Ah, what's that? Oh no, I can't. I can't. Oh my. Plus I'm hearing voices. Oh no, hindi. Oh no. Wait lang. Wait lang. Wala bang snake? Parang nawala yung takot ko sa snake. Gosh, what's that? Oh my God. Wait lang. Kapagod. One more. Tabi-tabi po, hindi po ako manggugulo. Makikiraan lang po. Tabi po. Takot talaga doon. There you go. Ayan. Nakikita ko na sila doon. Nandun sila. Kaya medyo kalmado na ako. Titignan lang natin. Oh. Alam niyo the last time na pumunta kami dito, ang daming kambing. Siguro nakatay na sila. Nawala na sila eh. Nawala na yung mga kambing.
Oh no. Dito ba yun? Dito yun eh. Kung meron kambing dito, ito yun. May tali, meron. Dito yun eh. Ano? Posible naman yung kambing ang nananakot sa akin. Ayun siya. Meron na. Dito yun yung may nagha, may boses. And umuulan po ngayon. Umuulan po ngayon. Ayan po, nakikita niyo po ba? Umuulan. Grabe yung pawis ko. Wait lang, haharap ko sa akin. Grabe yung pawis ko ngayon. Paano ba ito i-turn around? Grabe yung pawis ko. Grabe. Oh. Takot ako dun sa kanina eh. Yung may kumalabog. Ito yun. Medyo chill na ako ngayon kasi nakikita ko sila. Yun lang sila sa harapan ko. Kung may marinig man ako, mabilis akong makakatakbo. Pero grabe yung ulan eh. Ayan, ayan po yung pinuntahan ko kanina. Nagmadali talaga ako. Hindi ko na tinagalan doon. Grabe pawis ko. Look. Oh my gosh. Wait lang. Ayan. I-sweep na lang natin to. Lumalakas yung ulan. Tingnan niyo ulan, oh. Oh, grabe yung ulan. Oh my gosh. Ay, mag-explore na sila. Iikot na sila. So yun po. Ito po. Hindi ko alam. That sound, what is that? Kumalabog sa likod ko, pero ay. Pero ewan ko kung ano yun. Hindi ko rin ma-explain, hindi ko rin talaga alam. Pero, syempre, hindi ko naman siya ma-explore din na mag-isa. Para imbestigahan mag-isa, di ba? Kakatakot, di ba? Pero baka, ewan ko kung ano yun talaga. Baka natapakan ko lang yun o whatever. Pero ayan na, lumalakas na po yung ulan. Kaya pupunta na ako doon. So, ayun po. Pag inedit ko ito, malalaman ko kung anong mga narinig ko or kung may nakita ako. Pero, ay, naku, sana wala. <laughs> Thank you, my friends. Thank you for watching my video. And sana nag-enjoy kayo sa video ko na to. Hanggang sa mga susunod pang explore. Subukan ulit natin mag-solo explore sa susunod, ha? Pero so far, parang nagpo-focus. Oh, nagpo-focus. Nawawala yung focus niya. Ay, kanina, nandito si Joko Loco. May ano daw, may itim daw na naka, ano sa kanya pala dito. Ayoko na pala dito. Ayoko na dito. Ayoko na dito. Ayoko na dito.
Bye, my friends. See you, my friends. Bye.
Yung si anong tawag natin, yung ano, Slenderman, parang gano'n.
Oh, nawala na yung ilaw.
Parang siyang Slenderman, Kuya Jeff.
Ah, mga ganun kataas.
Oo, mahaba, mahaba yung parang kamay niya na ewan. Hindi ko umano kasi sobrang dilim eh. Pero merong black lang talaga nasa tabi mo. Siguro ang distansya niya ito ka, mga yan, yan, ganyan.
Yung elemento, no?
Uy, magpagpag ka, uy.
Mga ganun, ano? Ipapagpag naman talaga tayo.
Kung maligo ka sa ulan.
<laughs>
Magbuhos ka ng asin sa katawan.
Mag-ano ako yan mamaya, yung asin, saboy nyo doon sa labas ng bahay.
Adobo. Mm.
Bago ako, yung pagpasok mo.
Hindi, yung ano, yung talisay extract ko dun.
Sabi mo,
Ayun, pwede.
<laughs> Kasi yun.
Papaikutan natin.
<laughs>
Magano ka ng asin, buwisit ka.
<laughs> Talisay extra.
Ba't ka nilalapitan?
Hindi, kasi pinuntahan niya kayong pwesto doon nung ano.
Lumapit kasi ako doon. Di ba di niya lang pinupunta yung gano'n part na yun, no? Yung dyan sa, para makuha lang ko ng buo yung ano, yung ginagawa ko.
Katakot dito, no? Meron talaga dito.
Uy daw.
Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atake, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin, kaagapay, dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, sa may malikhain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag, kasama sinag mula sa taas. Brr.